Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ay ah, balik tayo dito sa Parkstone. So ayan, napaka-busy na rin ang lugar na to kasi ang dami na ring tao rito, ang dami nang na-relocate. Kaya <laughs> ayan, ah, mayat maya na yung mga sasakyan na dumaraan. Ngayon, update naman tayo dito sa may Parkstone. So, ang pupuntahan natin ay, wait lang sa kudi ko. Mahangin kasi kaya gaano eh. O Block sixty Lot four kay ah, Angelo Corrales Junior Leonardo, ang haba ng pangalan. So shout out po sa inyo, sir. At ah, ilan ba itong mga nag-request sa atin? Lima. Lima ito nag-request, yung iba. Hindi ko kasi maano yung pangalan kasi nakalagay lang at user. Tapos ah, slash number, mga ganun yung mga ano na sa YouTube. So ah, siguro ipa-plus out ko na lang yung mga, pa-plus ko na lang yung ano, mga nag-request. Ito lang kay Sir ah, Angelo Leonardo. So ngayon, andun lang yung gate, no? Paglulusot ka ng Malainen Bago at nandito na tayo sa Block sixty. Ito na ho yung Block sixty. Okay, so ayun, halika. Sama lang kayo, sir, ha. Ah, hanapin na natin. So ito ay ah, Block sixty na. Block sixty. So Lot four. So ayan, nandito na tayo sa Block sixty. At ito na, sir, yung ah, Lot four. Lipat natin para mas makita ninyo. So ayan na ho yung ah, Block sixty, Lot four. Ah, pangalawa kayo sa corner lot. So ito yung corner at ah, kayo yung dito na lang. Alam nyo, maganda yung pwesto niyo kasi ilan-ilan lang yung mga bahay na nandito. So ayan, ito yung katapat ninyo. Bali, two, four, six, eight lang. eight lang kayong halira. Pero syempre, may kapitbahay kayo sa likod. Tapos ito na yung katapat ninyo. At napakalapad ng ah, kalsada ninyo dito sa harap na to. At syempre, wala nang dadaan dito kundi kayo na lang ng mga residente, no? Ang maaring pumunta dito kasi hindi naman to ano eh, hindi naman to main road eh, pero ang lapad ng pagkakagawa ng kalsada. So ayun na nga, balik na tayo dito sa magiging bahay po ninyo. At yun, ah, may kuryente na kayo galing sa Meralco. Ah, kayo na lang yung hinihintay. So ito yung harapan, madamo lang talaga. Pero madali lang, hindi na problema yan. So siyempre, ah, may bawas lang yung jalousie na isa. Pero minimal lang yan. Maayos pa rin yan. So try natin pasukin kung bukas yung ah, magiging bahay po ninyo. Ah, nakalock. Hindi ho natin mapapasok. Silipin na lang ho natin sa bintana para magka-idea kayo. So ayun, okay na naman halos. Ah, May mga ano na rin, tawag dito, anuhan ng kuryente. Ah, maganda na. Maayos na yung pagkakano, minimal na lang, oh. Tapos meron na siyang, tawag dito, breaker. At tingin ko nag-bibil na ata kayo dito ng ano. Ewan ko lang ah, kasi may breaker na, oh, galing sa Meralco, nilagyan na ng tap, oh. Ayun, oh. Tapos siyempre, ayun yung loob. At ito yung kwarto. Ito sa kabila. Yan, silipin din natin. Ito maluwag-luwag kasi may tanggal. <laughs> Ayan. Ah, bukas. Ah, wala naman nakakapasok. Okay. Ah, ito yung lugar ninyo. So, ang ganda nitong lugar ninyo. Ang lapad ng kalsada kasi. Ayan, oh. Papunta dun sa kabila. Hindi ka tulad dun sa kabila. Ang dami niyang bahay niya, no? Tapos daanan talaga yan dyan. Papunta dun sa kabilang mga ah, pabahay na yun dun. Pero dito sa may inyo, ito, paglabas na nito, ito na yung main road. Diba? So, papunta doon, papuntang sa mga subdivision pa doon, Parkstone na Extension, and then Sabana, uh, Hyacinth, at uh, Naic View. At dito naman yung, syempre, papunta sa gate. Papunta rito sa Low Below. <laughs> Shout out sa mga bata. At yan, ito yung magiging lugar ho ninyo kapag ka nalipat kayo dito. So wala na akong dadaanan doon. Maliban na lang kung lalagyan nila tuloy kasi may ilog ho yan dyan eh. Diba? Ang lapad ng kalsada ninyo, kaya maganda talaga yung magiging pwesto, uh, pwesto ninyo. Pero siyempre, mas maganda yung pwesto nitong uh, lot two. Kasi corner lot siya, meron siyang, uh, ayan oh, meron siyang kapirasong uh, lupa pa dito sa gilid. Maaari pa nilang magamit yan, oh, pa-extend papunta dito yung uh, possible na maging bahay nila. So meron na rin siyang kuryente. At uh, ayun, yung uh, update natin, sir, sa possible na maging bahay po ninyo. Okay, so ngayon, uh, go naman tayo sa Block thirteen. Doon yung sa may circle na. Dito sa Parkstone. Tapos yung the rest, uh, eighty-one? Ah, eighty-one, may eighty-one lot five. Ano ito? Okay, siguro, uh, ah, may forty-six pa pala. May forty-six. Isa lang pala yung one oh seven. forty-six. So, ayun, pupuntahan din natin yung forty-six. Para nandito na lang. Okay. So, ayan, ah, mga narilugit. Saan kayo galing, Toy? Ah, shout out dito sa dalawang bata na to. <laughs> Okay, so yun. Ah, pupuntahan na natin yung ah, Block forty-six. So, forty-nine na yun. Ah, mal malamang ah, nandito. Ayun, no? Punta tayo dito sa kabila. forty-nine.
fifty, forty-four sa kabila. So ito forty-nine. Ito forty-four. Ayun oh, ayun yung forty-nine oh. Do doon. Kabila. forty-six. Ah, baka dito. Ah, forty-five. Ay. So forty-five to. fifty. forty-five. forty-six. forty-nine. forty-six. forty-four. Okay, so yun, hanapin natin yung ano. Ah, forty-six. Tawid tayo. At uh, Block forty-nine to yun. So baka nandoon yung forty-six sa loob doon. forty-nine. Ito forty-four eh. Nandoon yung forty-five. At uh, forty-four, forty-six, forty-eight. Ah, nandito nga. So napunta na ata natin to. forty-eight na to. So forty-seven, forty-six. Nako, may music doon. Mukhang ah, forty-seven. Ayun, may music na. Ay, forty-seven, nasa dulo. Nasa dulo. Ay, ang sarap ng music nila. Tapos may copyright tayo dito. Lot two. So ito na. Ano, galing na ata tayo dito. Oo nga. So, ito yung Block forty-six, uh, Lot two. O So yun, uh, nandito na tayo sa Block forty-six Lot two. So shout out kay at local lang. <laughs> Local lang nakalagay na ano. Ito na yung uh, possible na magiging bahay nyo. Uh, wala pa kayong kuryente sa taas. At uh, ayun, lipat natin para mas makita ninyo. So ito, uh, Block forty-six Lot two. At syempre, try natin. Uh, nakalock. At uh, syempre yung breaker, yun yung lugar. Ito yung kwarto. Medyo madami lang dumi. Hindi natin mapapasok kasi nakalock yung bahay. Corner lot ho kayo. Ito yung uh, corner. Daanan na lang po yan. At yun, may mga music nga lang dito. Baka makopyright tayo. So, yun lang yung update natin dito sa iyo. Wala pa rin kayong kuryente galing sa Meralco. At nakalock yung bahay ninyo. Hindi ho natin mapapasok po sila. Okay, so dito yung lugar. Mabilis na kabila doon, ng mga dogi, nag-aaway, Diyos me. <laughs> At dito yung lugar. Galing doon sa highway na yon, papasok dito sa bandang dulo kayo. At doon naman sa kabila na yon yung uh, lot, uh, block one. Yung nasa kabila na yun, nasa dulo na yan. Okay, so yun lang. Uh, go na tayo. Pupunta naman tayo sa Block thirteen. And then one oh seven. Okay, go na tayo. So dito tingnan nyo, pare-parehas yung ano ng lock ng bahay nila. Dito sa Block forty-three. Ayan oh, nakalock na tapos may mga nakaabang na para sa mga aircon kung ano. Ilang bahay yan? one, two, three, four, apat na bahay. Dito sa Block forty-three. Iisa yung yari ng kanilang uh, bintana. Pinalagyan nila ng grills tsaka yung mga pinto. Ayan o. So ayan pa sa kabila. Uh, ayos na, meron na silang sa tubig oh. Meron na sila sa tubig, pati din dito sa kabila. So halos pala dito sa block na to may mga tubig na sila. Okay, so yan sir, dito yung lugar ninyo. Hindi nga lang natin napasok yung loob ng bahay gawa ng nakalock po siya. Palabas na ho tayo nito. Pupunta naman tayo sa Block thirteen, afternoon one oh seven, Block one oh seven. Doon na sa kabila yun, lalampas na tayo papunta doon sa Sa may circle. So ayan, yung lugar ninyo. Pagka nadaan kayo dito sa highway na to, siyempre, makikita nyo lang tong uh, Block forty-nine tsaka Block forty-four. Pasok lang ho kayo dyan sa bandang dulo. Sa bandang dulo yan, pinakadulo na. Makikita ninyo doon yung uh, Block forty-six. Okay, so yun. Go na tayo. Okay, so ayan, pupunta tayo sa Block thirteen. Dito pa rin sa Parkstone. Kasi may uh, nagpapa-update pa rin sa atin. So papunta yun doon sa may circle, yung uh, Block thirteen. After noon ay uh, pupunta naman tayo sa Block one hundred seven. Doon naman sa kabila yun. Hindi ko lang alam kung napuntahan na natin yun. Lubak-lubak na dito yung kalsada. Talagang uh, marami na talagang uh, tao, marami nang gumagamit sa kalsada na to. Parang hindi na natapos-tapos yung ginagawa nila na yun ah. So, nasa na ba yung Block thirteen na yun? twenty-three. Lakas ng hangin dito. Ayun, nakita ko na. Oh, ayan na yung Block thirteen. Nakita nyo, ayan oh. Ayan oh. Yahoo! Sige, hanapin na natin yung ano, lot. So ayan, nandito na tayo sa Block thirteen. At yung hinahanap naman natin ay Lot one. So saktong-sakto sa pag-ikot natin, no? Do, do to, shout out kay, uh, wala, hindi ko nilagay yung pangalan kasi yung mga nakalagay lang kadalasan, ano. Ewan ko, bago na ngayon ang ano ng YouTube, nakalagay na lang doon sa comment section yung name, user slash uh, letter number, ganun na yung mga ano. So karamihan user, user yung mga at user, ganun mga mga pangalan na, no? At so ito na yung uh, Block thirteen, Lot one. Ililipat natin yung camera natin para mas makita ninyo. So yun na yung ano. Okay, lipat na natin. Excited ako ah. So ayan. Ito yung uh, possible na maging bahay po ninyo. Siyempre, may kuryente na kayo galing sa Meralco. Hindi pa nga lang nakatapo. Ano yan?
Pero meron na, yun, nakaabang na oh. Lot one kayo, kainaman sa inyo. Meron kayong uh, halos at kalahating metro na lote pa sa gilid oh. Tapos ito dahil corner lot kayo, tiyempo. O, tingnan natin kung bukas, buka natin pasukin. So nakalak, hindi natin mapapasok pero ang ganda ng uh, magiging pwesto ninyo. Ayan, ito na yung main road oh. Ito yung main road. Papunta doon sa may Malainiin at ito papunta dito. Yung circle na yun. Pagka nagaling kayo sa San Roque, makikita niyo yung circle na yan. So bali, pangalawa lang kayo na bahay. So makikita niyo yung isa na yan. Tapos katapat lang yan dito sa kabila na to. Ayan, at ito yung magiging lugar ninyo kung sakasakali na malipat kayo dito. Ang dami na rin talagang tao dito. Jump pack na. Oh, mamaya't maya yung ah, mga sasakyan ng mga nagdadaan na. <laughs> Punong-puno na. Mabubuno na, lalo na pag ah, nagkaroon pa ng mga tao to. Tingin ko malapit na kasi may mga kuryente na eh, oh. Okay, so yun. Pupunta naman tayo ngayon sa Block one oh seven. Sama lang kayo ha. Okay, so ayan. Papunta na tayo sa kabila. Sa Block one oh seven. Dito na yung Block one oh seven. Yung extension kasi pinaka-lower uh, block na dito. So ayan yung circle na yan. Oh, may Indian Mango, twenty lang kilo ah. Oh, balikan ko nga yun mamaya. At uh, twenty lang kilo eh. Pwede. Ayan, dito na tayo sa one oh seven, ninety-three na ito. So ayan, may mga tao na rin dito syempre. Ayan, oh, naglalaro sila basketball. Ayos ng ano, kasi hindi kaya napuntahan ko na yun, may nakatira na taga Navotas. one oh seven. <laughs> Ayan, one oh six. Oh, wow, meron na. Okay na. Sige. Ito na yung one oh seven yun. Oh, one eleven. Okay, so yun, nandito na tayo sa Block one oh seven ito. <laughs> At uh, lot fourteen, corner lot ko kayo. Hindi ko lang alam kung ito po yung kasi may tao na eh. Nandito na ata kayo. At uh, ayun, may naka may naka-park na at napaayos na. So siyempre may tsinilas na nandito na ata kayo sa loob. Okay, so yun lang. O baka nagkamali ako, hindi rito sa sa Saint Mary Magdalene. Okay, so yun yung uh, ano natin dito sa Parkstone. Go na tayo, pupunta naman tayo sa iba pa.